Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, tinanghali tayo ng konti. Gawa nung bumili tayo ng gamot doon sa Farm 2. Saka, spray. Ayan, binili natin. Bago. Nasa 7,000 plus. <clears throat> Bumili tayo ng gamot. Para sa Farm 2. Ayan. Boss!
Good morning, tanghali na.
Tanghali na. Yung kalabaw natin, sabi ni Idner.
Hindi naman kayo nakakopol na.
Boy, oo nga no. Oh.
Ayun talaga.
Ganun talaga. Ang pogi, ang pogi daw ah.
Ah, wala na tao dyan.
Ah, ang pogi daw niya. Oh, ang... Oh.
Sinama ba lahat ng bata?
Ya. Ah, kapogi naman nung Mabi na yan. Oh, bagong gising na. Wala na si Mami saka si Daddy na. Iniwan na naman yung popogi na yan. Ayan, pumasok si Boss Lisa saka si Bunso. O, yung mga bata nandito. Si Madi saka si Mabi.
Tapos na daw yung day off niya.
O, ayan, magpapalusong kami. O, tinawagan ko si Boss Edner. Sabihin ko, paki ano na lang yung mga kalabaw, tanghali na. Medyo mainit na. Ayan mga boss, nandito na tayo. Pinakisilong na ni Kuya Elvin yung ano natin, yung kalabaw. Eh, nagroroto na doon sa kanya. Ah! Jenny! Patagat pa na po. Yan yung mga kalabaw. Pinakikuha ni Kuya Elvin. <laughs> Kaya kapayang kape yan. Dalawang pa. May ugto ko minta ko palwa talaga oh. Baka pa makasali. Alam mo rin. Katang may kikaya. Kaya ba may kape ah?
Kapapangami mo. Pangangkaya ni Ray Ray. Tanaw ken eh.
Awa, thank you na.
Yan mga boss, linabas na natin mga binhi. Ayan. Binilad natin kahit na nakaano lang, nakasako. O mamaya ibabalik rin natin yan. Para kahit na paano nabilad. Kahit na nasa sako lang. Ay, ayan. Punta natin yung ano doon. Mamaya na lang tayo magpapa tubig. Mamaya hapon. Kaya pwede rin sana ngayon. Pero yun na munang nandun. Ay, tinatapos na rin din roto yung kay Kuya Elvin. Yan mga boss, punta muna natin yung ano. Doon na tayo ano, doon sa dulo. Ano, kung ano, babasagin na natin yung ano. Gigisingin na natin yung putik ng iba. Tapos magbabasa tayo ng konting tubig. Magluluto muna si Boss Andy. Ayan. Ito, magbabawas din tayo ng tubig dyan. Kailangan ma-spray na muna din yung ano, yung pilapil. Bago tayo makasabog. Nandun yung ano natin, makina sa dulo. Para pag tumaas tayo dito, magpapataas na tayo. Magpapataas na tayo. Ayan mga boss. Sabog na natin to. Ito. Pag pinasukan yan, ano na, paletang mahaba na. Tapos ito, kailangan pa natin ulit to. Umaano yung makina natin. Medyo malalim yung putik. Umiiyak. Mawala ng lakas. Saka nag-overheat. Kaya inihinto natin. Okay naman yung ano, yung tawag dito. Yung langis. Hindi naman, ano, hindi naman konti. Tinignan natin kanina. Medyo malalim yung putik.
Ito, babawasan tayo natin ng tubig yung isa. Para mapalubog natin yung damo. Pwede na yan. Ito, tumigas yung gabi doon. Baka pasukan ko ngayon. Ano kaya dito yun? Ha? Di yata kaya. Doon, sa dulo. Babalik tayo doon sa dulo. Yan mga boss. Di pa natin natapos to. Krenos natin. Medyo malalim yung tubig eh. Ito na muna yung ano natin yan. Tapos yun, sa kabila. Okay, kain na muna tayo. Hapon na rin. Hapon na naman. Magpapunta tayo mamaya. Mga boss. Kain muna tayo. Eh, hindi na tayo <laughs> nahintay ni Boss Andy. Tanghali na kasi. Ay, papuntang hapon na pala.
Oras na.
Alas 3. Ayan. Kalderetang manok. Ulam natin. Ayan, sila pala rin, nag-uumpisa na rin. Ito nga pala mga boss yung ano natin. Yung binili natin kanina. Emerald. 4 stroke. Ayan. Bagong katuwang natin sa ano, sa bukid. Bagong kaibigan. Makakasama. And ano to? 7,000. Na ano natin ng ano, 2,000. Gusto 7,200 pa. O yung ano, mas mura yung Mega na 4 stroke din. 6,400 doon sa isa. Kaso hindi natin ganong ano yung Mega. Kahit na 4 stroke siya. Mas ano natin yung, mas bet natin yung ano, kasi alam na natin yung kalidad ng Emerald na yan. Kaso ano lang yan, 4 stroke na Mega, tapos yung galon niya, yan yung galon na yan, 20 liters lang. Kahit na mura siya, ganun din. Dahil ano nga yung pinakagalon niya, 20 liters lang yan, 25, 25, 24. Pag pinakakapuno, 25. Ayan, kain muna tayo. Kain, kain! Ayan, mga boss, tapos tayo kumain. Ayan. Ano na natin ulit yung binabasag natin. Ayan. Wala nang atrasan to. Mamaya. Ano natin? Tawag dito. Babad na natin pula natin. Ibinhi, kako ba? Tutubog na natin mamaya hapon. Ang sabog natin doon, 28. Ay, 29 kako ba?
Kaya kailangan maano natin yung ano natin. Mabasag na natin ng pangalawa lahat. Baka 28, lusungan tayo ni Kuya Jason. Tutulungan tayo. Yun, boss. Ito na yung ano natin. Yan, palulubugin natin yung mga nakalutang na yun. Medyo may tubig-tubig pa. Patiktikin natin ng konti. <clears throat> Para maano na yun, yung mga nakalutang na yun. Mabaon sa putik. Ayun, binugbog na rin natin yung isa na nandun. Ay, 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 ay. Talagang ano yung makina natin. Nag-overheat. Masyadong nahihirapan. Ay, inihintuan natin. Nag-overheat yung makina. Paano kaya ito pag ano, pag naglinang? Buti pa yung isa kahit na umuusok, kumakana. Ito pag ano, dahil nag-overheat, umihina, umihina. O talaga maano lang yung putik. Sabagay pag sa matigas, mabilis naman eh. Maano lang talaga siguro yung putik. Makunat yung putik, saka sabagay ito, wala naman tayong ganong ano dito eh. Magpapalubog lang tayo ng ano dito. Kaya naman siguro to. Palulubugin lang naman yung ano. Hindi na tayo magkakayod dyan eh. Halos pantay naman din. Ano si Boss Andy? Binapala yung ano dun. Tinataas yung pilapil. Yun, boss. Muna tayo. Parang Larry. Pre, kailan ka na magbababad? Babad mo na yung kanyang pre! <laughs>
Masukal niya, pre.
Kaya dyan. Naya dyan. Babad na na yung kanyan.
Sabi ko pa nga, pumabad na eh.
Ayun yung ano natin.
Hindi mo tayo.
Pwede na yung kanya na mo dyan.
Bata sisikan niya loob.
Oo. <laughs> Bigasi, ano mo loob yan?
Pati pangina pre pa ganyan.
Kaya, mas wala.
Ah, sabi kaya.
Ayan mga boss. Lilipat na natin sa kabila yung mga kalabaw. Doon kay Tita Agnes. Doon sa sukat ni Lolo. Diyan sa kabila. Ayan. Wala nang mga ano dito. Nice. Roto na lahat nung kay Kuya Elvin. O kaya lipat na natin sa kabila. Hanggat medyo maaga.
Kung ano, pwedeng ano yun, baka pwedeng pakawalan si ano doon, Lena. Wala pa naman ding nakalagay doon sa kabila. Dali muna natin doon sa kabila. Yan mga boss, nailipat na natin. Ayan. Kumuha tayo ng ano dito, silungan. Lininis natin silungan ni Magda. Wait lang. Masyado kong mainit ang ulo. Dito medyo malabong. Talagang inano natin ngayon pag ano. Ngayon natin linipat. Ayan, malabong. Aray ko. Aray ko. Ah! Para mo ng ano yan. Nabuhol. Kahit isa soga lang dito, sa labong na yan. Kahit ilang araw tayo hindi maglipat dyan, pwede. Ang galing. Kaganda ng pagka ano. Pagka pulapot. Pero tubig yan. Pait-paitan. Yan mga boss, malabong yung ano dito, damo. Ayan. Pag ano, dito, lilipat na lang natin dito. Ayun yung kay ano, kay Lola. Yung sukat ni Lola. Ay ni Lola. 2 hektare din yan. Diyan tayo nagpaano na, nagpa-harvester ng mais. O ito. Maluwang-luwang din na ano to, sugahan. Di pa rin sila nag-uumpisa. Lalaki ng mga bangkal dito. Isip. Isip, isip.
Ayun yung ano, kalabaw ni Boss Adi. Ayan si Jenny, si Lena, ayan, si Magda. Ang gaya ka rin tayang ka ko. Kaya kaya mabot ka rin. Kailangan mabot kita. Awa, ali, ay taning gendo. Yan mga boss. Naano na natin. Naano natin yung mga kalabaw, nailipat na natin. Ayan, try natin palitan yung pulya ng ano. Baka sakaling hindi ganong umusok. Saka mahirapan. Mas maliit eh. Baka sakaling hindi mahirapan pag ano. Medyo malaki yun, 4 ata yun, ito 3. Bali isang pulgada yung na ano. Palitan natin. Ay. Yun mga boss. Naano natin yung ano, yung na-adjust naman natin. O yan, medyo ano lang. Tawag dito. Sumasayad agad yung ano, yung rollers niya. Kailangan ma-adjust yung pinaka ano niya, yung sa rollers. Sumasayad agad kanina. Hindi mo ano, hindi mo mapapatay ng hindi umaandar, hindi gumugulong yung padwheel. Kasi nakaagad agad yung ano, yung rollers. Yan, ginabi na tayo. Ang lakas ng ilaw. Ano lang yan, solar lang. <coughs> Yan. Pahinga lang tayong konti. Itutubog na natin yung binhi. Bahala na. Sabagay, nandiyan naman yung isang ano, yung ano ni Pare Larry, kahit maano natin ng isang araw. Ma-extra natin yung ano, yung tractor para madali. Yan, mga boss. Tutubog na namin yung binhi. Wala nang atrasan to.
Ay. Tubog na natin. Sabagay, takang kaya pala, ating kayang, ating pangalan. Takang Kuya Rek Rek. Kaliwa pangalan. Ayan yung binhi natin. Ano yan? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 kaban. So, tubog muna namin ni Boss Andy. Yan mga boss. Natubog na natin yung ano, binhi. Ayan. Ayan. Yung iba nakikita pa. Yung mga sako. Ayan. Ngayong ano, maaga tayong ano ngayon, papahinga. Dahil wala rin tayong ganong tulog pa. Dahil nga sa ano, birthday ni tatay kahapon, Christmas Eve. Kaya wala rin tayong ganong tulog pa. O, mag-aalas 7 pasado na. Ano yata? Mag-aalas 8. Ayan, kakain na kami ni Boss Andy nito. Maaga tayo magpapahinga. Para maaga gising bukas, maaga trabaho. Papahinga na muna kami ni Boss Andy. Oh, eh. Ilaw, ilaw. Yun na lang tira ng ulam na kanina. Yun ang ulamin natin. Marami pa naman yun.